Napansin niyo mga Ka T H, yan. Nakahilera yan, oh. Yan. Yan, papunta yan dito. Yan, papunta yan dyan sa malaking baon. Yan. Tinitingnan ng turtle kanina doon. Dito may sleeping turtle pa tayo dito. Ah, sleeping turtle na, nangingitlog pala. Oh, yan, oh. Oh. Oh, dito ako sa south, sa south position niya. Asimot tayo. Asimot tayo north. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Turtle siya, lumabas ang ulo. Parang naglilimlim. Ayan ang mata niya. Ito. Ayan. Yan. Yan ang mata niya. Ayan. So, ang turtle, kapag ganyan, nangingitlog siya o naglilimlim. So, papatunayan ko sa inyo na nasa ilalim niya ang load. Ito. Tingnan nyo, ha. Ayan. Oh. May dot siya mismo sa gitna niya. Oh. Oh. Yan ang patunay na nangingitlog ito na turtle o naglilimlim. So, ang item niya ay nandito. So, hanap tayo ng lock point. Ma-trace natin kung saan talaga yung item. forty-five degree. Ayan, sa forty-five degree, yan ang tatamaan. So, papunta tayo ng sa north. North. Ito lang. Kuha na natin ito para makuha natin tamang ano. Ah, dito. Ayan. Tapos, ah, one three five. Ayan, yung bato na yan. Nakapix yan, maliit. Tapos, due south. Ayun. Okay na. So, ang item ay nandito banda. Bagong talaga yan. Ayan, nagloko ng ano natin, camera. Yan, pagong talaga siya, naglilimlim. So, nandyan ang load. Tsaka isa pa, pag naglilimlim yung pagong, may possible tayo na, ah, mababaw. Possible lang. Kasi ito papakita ko sa inyo. Yan. Napansin nyo yan. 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 Isa, dalawa. Yan. Yung dalawang slash na yan. Ang ibig sabihin niyan is happiness. Happiness or masaya. So, ibig sabihin, mababaw ang item nito. Kasi meron tayong dalawang slash. Yan, ang ibig sabihin niyan. Victory or happiness. Magsaya ka na. Kasi mababaw lang ang item nito. Ito. Galing dito, kung saan natin yung big load na yun. Anong big load?
one ten degree. one hundred ten degree. Tapos ito naman, one hundred ten degree. three hundred degree. Mababaw nga ito. So yan lang mga Ka T H. God bless, bansay. So uwi na tayo.